Inantay pa ako ng asawa ko na bago umalis. Di. Late na daw siya. B-roll pa ako ng B-roll. Ano?
Late na ako. Yung bus ko, five minutes na lang.
Five minutes at takbo ka na. O, ayan po. Sipag ng asawa ko, magtatrabaho yan. Oh, tingnan mo. Oh.
Pagod na.
Yan, oh. Good luck ha.
May training ako ngayon.
See you na lang mamaya. So, dyan siya, sa malapit. Ako babiyahe ko ng mga isang oras at kalahati sa head office namin. Ay, nako. So, normal na buhay ng O F W sa work. Ano ba ginagawa mo sa work? Ha?
Hmm?
Ano ginagawa mo sa work?
Pinapakita ko lang sa yung bus.
Hmm?
Ako? Wala naman. Nagpapasarap lang.
Napasarap lang.
<laughs> Joke lang. Hindi, nagtatrabaho.
Sige, papakita ko to kay boss.
Uy, joke lang. Mawalan ako ng work.
Hindi, yung work naman namin hindi naman masyadong mahirap. I mean, siguro naka-adjust na rin kasi ilang taon na namin ginagawa. So, parang normal na lang sa amin. So, yun yung tipong, but the best part is, you don't have to drag yourself up to go to work.
Alis na.
So, yun yun.
Sige, bye na.
Sige, okay. Ayun yung bus natin. Ayun na. So, double decker na bus tayo makakasakay.
Dito tayo parang driver. Ah, diba? One set C, Kopio. Yep. Ito na yata yung pinakamaitim na kape na natikman ko. Pinakamaitim na nakita ko pero hindi siya ma hindi siya mapait. Balik yung work namin. Yung work namin, opposite lang ng bahay. So, pwedeng mag-bus, pwedeng lakarin. Kaya pag tinatamad kami, nagbabus kami. Malayo yung biyahe sa gym. Commitment pa lang. Commitment na kaagad, biyahe pa lang. So, ito pa isang pinakamalaking tuksong makikita nyo dito. Ito, pinakamalaking tuksong makikita nyo dito. Ayan. Kaya tayo nag-gym para mas nag-workout kasi para mas tipid. Kasi pag nag-workout ka, pag nag-workout ka, andun lahat yung oras mo. Hindi ka magliliwaliw sa mall. Kasi pag O F W, wala ka ng trabaho, nagliliwaliw sa mall na mamasyal. Siyempre, yun na lang yung libangan namin dito. Malayo naman kami sa family namin. So, kapag ka nakakuha ka ng isang hobby na iwas gastos, maganda yun. Like, pag nag-workout ka, pagod ka na, diretso ka na uwi, tapos tulog ka kaagad ng maaga. Yun nga. Isang talagang gastos mo lang, gym membership. Kung ayaw mo naman gumastos sa gym membership, may mga Per entry naman na gym dito, like three dollars per entry kung hindi ka madalas mag-gym. Pero tayo, nag-gym membership tayo. Mura lang kasi dito sa gym box. About eighty dollars. Pero dun sa dating pinag-workoutan ko, parang hundred twenty na yata, hundred fifty na. Sobrang mahal na, imagine. Gym membership lang. So, ito siya. Dito tayo. Sa gym box. Yan. Dito tayo papasok mga ma'am sir. Tapos na tayo mag-gym. Unfortunately, bawal mag-video sa gym using this camera. <laughs> Ang weird, pero bawal mag-video using this camera. But palagay ko naman phone, pwede naman, marami naman nag-video ng phone. So papasok tayo ng work, sasakay tayo ng train. Siguro mga isang oras na biyahe, one and a half. So doon tayo sasakay. Ayan, train station yan, yan may train. Clarkfields. Yun. Sa train station. Dito tayo ngayon sa office. I don't even know if I'm allowed to film here. But anyway, nakalock naman yung pinto. Oh. Ay, wala pala akong mic na nakalagay. <laughs> So ito yung office, magulo kasi ginagawa pa nila, sineset up pa nila to for another campaigns. So they're going to add more computers here. Bumili tayo ng pagkain. Hindi pa ako nagla-lunch eh. Hindi pa kaka-gym na. Tapos nakakagutom pa yun. Nakakagutom sa biyahe. Isang oras tayo bumiyahe. Ito yung pagkain na binili ko. Roasted chicken and roasted pork. Napagsaraduhan tayo ng kainan. Wala nang kainan dun sa yung mumurahin dun. Masarap na mura pa. Hanap tayo ng ibang kainan dito. Ito, meron. Breakfast at Henderson.
Di ba nag-check ka dito sa ano?
Miss, pwedeng makiupo?
Pwede naman.
Pwedeng makiupo dito?
Pogi ka eh.
Ha?
<laughs> Pogi ka eh. Basta ikaw, Papa Ball.
Magulo.
Hindi ka nahihiya.
Huwag mo akong videoan.
Video.
Video.
Video. Pang ilang kape ko na ito ngayong araw na to. Kanina, nag-black coffee tayo sa Hawker. Ngayon, ano to? <laughs> Cold brew. Cold brew naman, Sir Aris. Baka naman may nabibiling gantong mug. Ay, gantong glass. So, sabihin mo naman sa amin, oh. Gusto mo ba ng gantong glass? Tingnan mo.
Wow.
Mas maganda yung isa.
Meron yata. Meron yata ganyan.
Mas maganda yung...
May nasin-
Hmm. But anyway, ganito yung buhay ng O F W sa Singapore. Ah, uh, medyo malungkot, malungkot yung malayo sa pamilya. Malungkot yung nagtatrabaho ka ng malayo, pero ang motivation mo na lang eh para sa kanila yan. So, isa pa, yung mga taong gustong magtrabaho sa abroad, dapat lakasan niyo yung loob niyo. Dahil lalo na pag solo kayo, bigla kayo pupunta sa ibang bansa, bago lahat, wala kang kakilala. Nakaka, ano, nakakalungkot na nakakatakot dahil bagong adjustment, yung mga hindi mo ginagawa dati, yung nagluluto ka, pinagluluto ka sa inyo, pinaglalaba ka, dito gagawin mo lahat sa sarili mo.
Malungkot yun. <laughs>
Another challenge. Mga Pilipino, resilient naman tayo eh. I mean, magagaling naman tayo. Kayang mag-adjust sa lahat ng trabaho. Di ba? Ba't ka tumatawa? Totoo naman, di ba? Di ba ikaw, nag-adjust ka rin dati? Pero naiyak ka muna.
Madami akong iyak. <laughs> Madami muna akong iyak na lumabas sa mata ko.
<laughs> Alangan naman sa ilong mo. <laughs> I mean, swerte lang din kami dahil nakakuha kami ng maayos na work, maayos na, na amo, maayos na, na mga boss. Tapos eh, ang tagal, nine years na rin ako sa work, magna nine years na rin sa work. This year, nine years na. Ah, uh, yun, basta yung hindi, hindi madali, hindi, hindi naman sobrang hirap, lalo na pag naka-adjust ka na. Tapos lalo na pagka na-establish mo na yung, yung, yung grounds mo sa work, tapos pinagkakatiwalaan ka ng mga bosses, tapos lumipat ako ng call center. Alam niyo naman call center sa, sa Pilipinas, graveyard, parang ganun. Parang two years din ako doon. Ang naging motivation ko noon, naging motivation ko noon, eh para kumita ng mas malaki. Yun naman yung una na magiging motivation mo eh, parang monetary, parang incentive, mga ganun. Tapos eh, nung nagpunta ako dito, nilagay, sinabi ko sa sarili ko, hindi hindi ako babalik hanggang di ako nagkakaroon ng trabaho, kahit mag-janitor pa ako dito sa Singapore. So yun yung Eh, ganun ka ano yung conviction ko. Ganun ka ano yung conviction ko na, na, na hindi ako babalik sa Pilipinas kahit na ano mangyari hanggang di ako nakakapagtrabaho. Yun, parang hanggang wala ka napapatunayan. So ngayon, so far, after nine years, okay naman.
Eh di, syempre yung family.
Family.
Yun. Hmm. Syempre, kailangan kumayod. Pag-asa ng bayan, di ba? <laughs> Maraming kailangan suporta.
Ano ka ba?
<laughs>
Anong course mo dati?
Nurse. Nursing.
Nursing, nursing. Tapos naging call center.
Naging call center. Una muna naging call center agent. Tapos, naging team leader. Tapos, iyon, ngayon, ano na, utility.
Ano na?
<laughs> Hindi. Ah, ayun, medyo team manager na ngayon.
Kaya, team manager.
So, medyo mas relax na ngayon.
Hmm. Eh, teka, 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 tayo na.
Nakaunang
Nakailang punta ka dito bago ka nagkaroon ng trabaho sa Singapore?
three. And,
Lalagot ka sa immigration, makikita to. Oh. Naghahanap ka ng trabaho.
hoy, wag mo yan ipasa.
Sasabihin mo, nagbabakasyon ka, tapos naghahanap ka ng trabaho.
Siyempre, ganun talaga diskarte.
Ah, sige, paano?
<laughs> Tatlong beses, nung first time ko nagpunta dito, naka five times na reject ako.
Paano ginawa mo una? Oo.
Yung company, hired ako sa company, pero sa government nila or sa M O M, rejected ako.
Hmm.
So, dito, hindi tulad sa Singapore, ay sa Philippines na pag hired ka sa company, pwede ka na mag-start dito. Kailangan, approve ka muna ng company, and then, pagkatapos nun, i-apply yung visa mo or yung pass mo sa government. So, dun yung final na confirmation.
So, pang ilan nga? Pang ilan?
So, limang beses, five times ako na-apply.
Nag-apply, pero pang ilang, ilang beses ka nagpunta sa Singapore?
Then, three. No, second, second time, ano, sorry.
Nung una?
Pangatlong beses may work na ako. Yun. So, nung first time ko, ah, nag-extend pa ako dito ng pangalawang, pangalawang buwan ba yun?
Oh.
Ay, pang three months.
Oo.
Pang, pang three months. <laughs> Tapos nahuli ako ng immigration.
Tapos,
<laughs>
na-hold ka ng four hours.
Na-hold, na-hold ako. Then, merong mga officers na nag, ano sa akin, nag-interview.
Kasi, kaya ka na-hold noon, ah, ano yun?
Hmm. Kasi, ah, nag, ah,
Three days na lang yung natitira sa visa mo, sa, sa tourist visa mo.
tapos nag-exit pa ulit ako.
Ba't nag, nag-exit para ma-extend ng thirty days yung visa?
Ma-extend yung, mm, para makapag-stay pa ulit ako sa Singapore, para makapag-apply pa ulit ako. Then, iyon, hindi nila ako pinayagan. Binigyan lang nila ako ng one day na tatak. <laughs> Oh.
Buti nga di ka kinulong eh.
Uy! Grabe ka naman.
<laughs> Marami na rin kaming mga kaibigan nag-apply dito, mga kapatid, pero mga hindi rin siniswerte. Talagang swertihan lang talaga.
Pero isa lang masasabi ko, pag mag-a-apply kayo abroad, lalo na dito sa Singapore, minimum requirements talaga, degree. Mas malaki yung chance na ma, na ma, na ma-hire ka. Minsan nga kahit degree ka, na-hire ka na ng company, tapos in-apply yung S-Pass mo, o yun yung pinaka parang visa dito. Wala, hindi, hindi ka nila pwedeng i-hire pag hindi in-approve ng government yung pass mo. So yun, tatackle natin yun sa susunod na episode about S-Pass, about visa, kung gaano katagal pwede magstay dito. So, gano'n na lang muna. Masyado nang mahaba itong vlog na to. Okay, bye-bye!